very clear doon palang sa note for verification may doubt ka na eh di ba may memo eh ay may doubt ka hindi mo dapat tinikita hindi mo dapat kinumpis ka ay sabi naman ni Hepe may problema sa verification hindi mabilis ay wala tayong magagawa sa parte ng LTO may problema di ba hindi dapat pa yung katulan niya katulan niyan tatlong araw absent more than 2,000 hindi naman kami mapera brother pipigyan kita ng 2,000 thank you thank you Hi, hello. Followers po. Thank you po. Thank you. Ikaw ang aking number one senador. Right, number two, okay lang. <laughs> Ngayon pa lang ako, oh, nagpapasalamat na ako sa laki na naitulong niyo po sa amin. Yeah. Ganon, salamat. Sige po, ingat po lagi. Okay. Good morning. Hi, thank you brother. Hello. Hello. Mm hello. -hmm. Thank you. Thank you. Okay. Thank you, brother. Thank ah, you. Thank you, brother. Thank you, brother. Thank you. Brother. Thank you. Thank you. Thank you. Oke, okay, thank you. Thank you, Sir. Okay, thank, thank, you. Pak. Thank, you, pak. thank you, Sir. Speaker, thank the... Morning, brother. Sige, may bayad ha. Pag maganda, libre bayad. Oh brother, okay, okay na. Yun. Okay, okay, salamat. Okay sir. Okay, thank you. Okay na Sir. Pagka mabagal, may bayad ha. Sabi sa magandang araw. Ano yung picture? Ano may need tayo ko sana ako. Sige. Okay, fine, Sige. Tatapusin ko lang 'to isa. Thank you. Thank you ha. Ah. Uh, Titirahin lang po. Sige. okay. okay. Sige. ako. Kaya... Oh, Sige. first. Ako naman, oo thank you po brother thank you po <laughs> thank <laughs> you po ano problema niya? sir kukunin ko po sana yung yung plaka <laughs> kasi po tinikip na hindi kinuha yung plaka <laughs> nung tutubusin ko po ngayon, sabi po, dadalhin pa namin yung sasakyan bago papatay sa... Ikibito. Ano bang po. violation? Ano daw po, yung ito, yung sa ano piger, nga? sa plaka. Eh, wala po, green plate pa po kasi, wala pa po naman pong lumadating na... Kanina sa sasakyan? Sa company po namin. Anong hinahanap sa'yo? Dadalhin daw po dito ang truck. I-check kung hindi na daw po luma yung plaka. Kailangan daw po ipareplace. Eh, matagal din sir, di ba? Pag Nag-request ng replacement ng plaka. Baka mo muna. Nahuli ka. Okay. Unahin ko lang yung isa, brother. Okay, ha? Hmm. Hmm. Yan, yeah, naka-video daw kami. Sige, <laughs> sige. Okay. Halika, brother. Hello po. Hello po. Good morning. Ay. Thank you po. Kumusta po? Mabuti po. Brother. Si Hepe mo andyan. Brother, ikaw ang chip dito. Yes uh, po. Batang-batang chip. Ay, wala sa mukha lang. Kumusta po? Ito. Ito ko ya. Sir, morning. Uh, driver. Sir, morning po. Hi, sir. Brother. Aba, kamusta? Pakisilip nga nitong sasakyan na to. Yes, sir. Para wala lang sir, to check lang po natin. Okay, please. Thank you. Sir, uh, upon checking both systems po ay hindi pa naka-upload. Hmm. Kung meron man. Ano ba 'yan? temporary plate pa din. 'Yon. 'Yon. Itong kapatid nating driver, hinuli ng tao mo. At ang nakalagay dito ay to failure to Siguro pakikuha yung puti. Para mas malinaw. Mas Ano? Sige, sir. Para mm -mm. lang, sir. Yes, please. Nakalagay dito, no plate at saka... Ano sabi sa inyo, Kuya, yung Yung paghuli yan po sa akin. Nakalagay din dito, na wearing seatbelt ka. May wearing seatbelt ako, Colonel. Pero pag dokot ko ng, ano ko, ng wallet ko masikip tinanggal, tinanggal, kong, yun tinanggal. ko yun ang ko tinanggal ko pero nung parahin ka naka po ako bukas ang bitana opo sige kita ko sa tao yung nagsisinungaling at hindi at isa sa lecture natin sa seminar pag pinarangan ng police o enforcer huwag mong tatanggalin ang seatbelt Kampanya siya? Kayo siya yung... Kayo siya rin yung Mr. Ruelio? Opo. Anong inilagay na violation? Uh, failure to wear the prescribed seatbelt device. Tapos? Tapos po ang uh, makalagay ay uh, no plate attached. Ngayon na-encode na yan, Hefe? Ano? Yes, sir. Kasi September... Pati nga nung pa. ano, yung official record? Wala nga lang. Baka siya sa labas. Mababi mo kasi dito. Sige. Sir, ang naka ay yung no plate at touch 5,000 5,010. And not wearing seatbelt. Actually, sir, ang naka niya, sir, ay yung yung hindi na siya napasama sa yung yung not wearing seatbelt. Brother, uh, nakasulat, not wearing seatbelt. Yes, sir. Naka-check. Sorry, sir, ha, kasi ang pinagbasihan natin ay itong pink. Ano, sir? Pero hindi lang na-charge yung... Not wearing seatbelt. Sa tagal ko na sa sa uh, advocacy, alam ko agad yung yes, kwentong yes, to totoo at yes, hindi yes, ano, and uh, maganda na hindi yan kasama yung not wearing seatbelt although nakita natin may check ano ay, so yun yan sir, kaklarify ko sana sa pink kasi sir, kung makikita nyo sir may check, may check. pero kung titignan nyo sir dito sa puti is na kasi yan, ng for verification lang pala yung plate. Pero walang check sa pute. wala, puti. Sir, wala talagang check yung puti sa puti. Okay, bibigyan kita ng interpretation wala, dyan, ha? By the way, seven years ako sa HPG. Ah, Pag, Pag ako tiwali, check ko yan. Mm Tapos yung puti ganito. Para kung baka naman, aaringlo ka. Mm. Ay, hindi. sinasabi ko, estilo ng ibang enforcer. Yes, sir. Kung ano nung chinecheck para kung umariglo, mm -hmm. pag-uusapan natin kung magkano. Oh, nag interpret lang ako, bakit may check sa orange? Yeah. Sa official, wala. wala. Okay. And uh, ang sabi niya, no plate attached. Mm -hmm. Pero may memorandum ang LTO, dahil may problema tayo sa plaka, hindi pwedeng ticket agad ng ticket. Mm -hmm. Kaya pagdating ko, hepe ni-request ko sa iyo paki-check yes, kung may plaka na sa sasakyan Pero as per verification, wala pa. Yes, sir. o ibig sabihin, mali ang ginawa ng enforcer mo kasi nag-ticket agad. Hindi pa na-verify. Yes, sir. o ano nga yung gagawin natin dyan? Sasabihin natin sa kanya, oh. Sir, pasensya na. Oh. Nakalagay naman talaga sa ticket, Sir, na for verification of issued plate. Nakalagay for verification. Tama? Yes, sir. Absent sa trabaho, magkano sweldo mo sa isang araw? 725 po. Kanil. O, papaano ngayon yan? Pagkakita pa lang niya, may doubt na siya. Pero kung minumpis ka ang lisensya, at tinikita siya. Yun nga ang lalong nagpapakita eh, na mali ang ginagawa ng tao mo. O yung paano ngayon, Basis sa verification mo, wala pa talagang indicated plate or issued plate. Hindi, dismiss natin yun, sir. Dismiss, ano? Ikaw naman, as chief of office, anong so, plano mo sa enforcer mo? ay hindi, sasubject natin, sir, ng disciplinary action. At pwede na na-comment natin for retooling at reassessment ng plan ng deputation. ng deputasyon. Enforcer ninyo yes, yan, sir. eh. Hindi di deputize, sir. Eh. Hindi, sir. Hindi, sir. Tama, sir. Tama? Yes, sir. I mean, oh. pag under-renewal pag underwin ulit natin siya ng seminar. Pasalag nga siya. Eh, Nandiyan ba? Isang Bakasana? buwan. Isang buwan po ako, Colonel, naglalakad na dahil hindi ako makapagmaniho ng motor ko. Ganon. Mm -hmm. Ay, sa company, hindi ka rin Hindi po. Kasi isang mekaniko po ako ng kumpanya. Okay. Ang makikita lang namin, sir, talagang kulang is yung pag communicate namin sa office para ma-verify agad. Correct ni FM bro. Yes sir. Hindi ang problema yung pagbe-verify sa system. Number one problema, hindi marunong sumunod ang tao mo. Tagal mo na sa LTO eh. Bakit hindi mo palam yung memo ng LTO? Tukol po sa sir. Di ba? May memo ang LTO. Kapag enforcer ako, Nakita ko yung sasakyan mo Parang may duda ako sa plaka Ang pinaka pwede ko lang gawin uh, Sir, pwede makita ang lisensya mo? Sir, trabaho lang to ha Pasensya ka na Picturean ko ang lisensya mo Sir, patingin nga ng ORCR Picturean Hindi pwedeng ticket agad Malinaw Pag na-verify na natanggap na ng registered owner Isusyoko sa order ni LTO. ano sir. Siyempre, pag-explain explainin mo rin. Eh, wala siyang valid explanation. Kung ikaw may ari, sir, pasensya na po. May batas kami ipinatutupad. Papatawan po kayo namin ang liman libong pisong multa. Eh, brother, may note ka dyan eh, for verification. Ano? Ibig sabihin, doon palang hepe sa note niya, may doubt na, di ba? Yes, yes sir. Okay po. Uh, At bakit mo kinumpis ka ang lisensya? Hindi po, sir. kasi po ako, di po ba may memo tayo dun sa plaka? Na? na? By the way, the way Chief, chief po, public service, recorded yeah. tayo. Sige nga. Check, check yung uh, uh, sa system kung may issue to a plate number na. Okay. So, ito po is uh, a preferential. Kaya nagkakumusya for verification. Wala po akong um, i-charge pa dito na ako ang check po, kung na-check po dito na confusion, hindi nakabit, saka pala po papasok yung chance na penalty po. Okay, sige. wala pong masin, okay. system, wala po po talaga, business po dapat po siya. O oh, sige, una, nabasa mo yung memo. Ako po. Hindi, hindi naintindihan ng tao mo. Pangalawa, ipagpalagay lang na tama ang pagka-interpret mo kahit mali. O di-dismiss ang huli. Absensya sa trabaho, P725 ang sweldo. Sinong magbabayad ng sweldo niya, he, Oh, Dapat kasi professional tayo, kaya nga may memo eh. In fact, nung nasa kongreso pa ako, yan yung kinuestion ko kay dating chief ng LTO, Atty. Bigal Mendoza, Asik Bigal Mendoza. Bakit huli ng huli ang LTO? ng motorista no may problema sa plaka. Samantalang sa parte ng LTO ang problema. Kaya yes. naglabas ng memorandum ang LTO, Chief, yes, si Asik Bigal Mendoza. O, oh, ay eh, papaano yan, Chief? Mm. Ano sasabihin natin? Pasensya na. Ayun po. Eh, yun nga, sir. Ang, magiging sin sinasabi ko lang, sir, siguro, ang may pagkukulang lang kami is yung real-time verification pag nag-a-apply. Hepe. Kasi hindi nga namin ma-verify sa field kung may plaka na talaga kasi ibabato pa namin dito sa office sila pa ang mag-verify. Ngayon, hindi lang na-verify agad kasi kung na-verify agad yon hindi na darating sa punto na i-confiscate yung license. Although, hindi naman sinasabing tama, sir, yung pagka confiscate ng license. Definitely. Hindi lang verification lang. Definitely. Walang justification ang enforcer mo. Yes, sir. Kasi may memo. Kasi may memo. Kung hindi mo man ma-verify agad, no choice ka. Hindi mo pwedeng hulihin. Yes, sir. Kumbaga, yung in-explain mo, sa parte ng LTO ang problema. Na hindi dapat madamay ang motorista na katulad niya. E eh, paano ngayon yan? Upon verification, wala pang issued plate. So pag binalikan mo yung memo, very clear, mali ang panguhuli. Yes, sir. Eh, absent sa trabaho, 725. May pamilya ka ba? Solo parents po ako, Kernel. Ilan anak mo? Tatlo, tatlong oh, apo din. Oh, mm -hmm. ilang beses ka na bang bumalik? Pangatlo na to, Colonel. Bakit? Kasi eh, yung paghuli sa akin ng September 20, sa barong araw yon. tapos nang Monday, bumalik ako dito. Pumunta ako, hindi naman naayos. Bakit? Pinapapunta dito ang truck, nahanap ang plate number. Sabi ko po, wala pa po, po yan ang plate okay, number. mo. Kita mo, Hepe, ang problema. Sa, sa driver, pinapahan ang plaka. Samantalang pagkakita nyo sa system, alam agad. Yes, sir. Absent ka nung Monday. Opo, sir. Kasi pagpunta mo, ang instruction sa'yo ng LTO, Plate ipresenta mga. ang truck Opo, nagsasama. na nakakabit na yung plaka. Opo. Di, hindi nagka-okay. Hindi. Kailan ka ulit bumalik? I think, pinalagpas ko muna yung isang linggo, bumalik ako dito ulit. Sabi ko, ma'am, kung pwede, ipalit ko lang ang truck, ipa-impound -ipa ko at kukunin ko lang driver's license ko kasi hindi ko makapaghanap buhay. Three days ka ng absent ngayon? Opo. Kaya sa ngala ng public service hepe, walang personalan, aksyonan mo ito yes, sir. Opo. accordingly. Yes, sir. Para may, wag nang mangyari itong ganito yes, sa iba. Simpla ka niya, sir, na kung sabi ng dealer. Kasi sir yung sabi ng plate coordinator namin, pinuntahan nila doon sa Pasay ng na ng L300. And then tinuro naman sila sa Abad Santos. Ngayon, pag sa Abad Santos, yung plate coordinator namin pumunta sa main office ng LTO. Yung advice kernel sa kanila, eh lost plate na lang daw. Oh. <laughs> Very clear doon pa lang sa note. For verification, may doubt ka na eh. 'Di ba? May memo eh, ay may doubt ka. Hindi mo dapat tinikita... hindi mo dapat kinumpis ka. Ay sabi naman ni Hepe, may problema sa verification, hindi mabilis. Ay, wala tayong magagawa sa parte ng LTO may problema, 'di ba? Hindi dapat mas sacrifice yung katulad niya. Katulad niyan, tatlong araw absent, more than 2,000. Hindi naman kami mapera. Brother, bibigyan kayo na ng 2,000. Thank you po, Colonel. Advocacy ito eh. Kasi hindi kami po mapayag hepe na yung katulad niya ay nagsasuffer na katulad niyan. Kapalit ng libo ang request ko lang sa iyo, eh, actionan ito properly. Walang personalan taw, gusto lang natin maitama yung mali. Tapos para hindi na sir mangyari ulit to, di tutulungan namin sir na hanapin ko yung sa niya. At ang alam ko Hepe, ang dealer may accreditation sa LTO. Yes, sir, meron niya. Ibig sabihin, may kapangyarihan ng LTO yes, na itong maling ginagawa ng ibang dealer. Hindi dealer. naman lahat dealer. hindi naman, naman lahat eh ay mabigyan ng corresponding yes, sanction. Yes, no? Exempted muna ito sa protocol na may contest kasi na-verify na ninyo eh. Yes, Paano yung lisensya niya ngayon na? Wait, total, total. Hmm. Thank you. <laughs> thank you po, <laughs> Colonel. Thank you po, sir. <laughs> sir, thank you po. Akin <laughs> so, okay, hmm. na, okay, na na, na yung bag ko. At wala na no, siya talaga yan. Kapag nung araw na yun, kasi wala naman talaga babayaran. Kung na-check <clears throat> naman yung araw na yun, hindi naman talaga pagbabayarin eh. Kung Pag na-check po ano, dapat na po dapat, may problema talaga sa yo, brother. Ipinipilit mo, dinadjustify mo na tama ang ginawa mo. Ulitin ko, may memo. Yes, hindi ka pwedeng mag-ticket unless verified. Pangalawa, confused ka, tinikitan mo, kinumpis ka mo ang lisensya. Eh, okay lang sana, Hepe, kung nakachamba siya na na-issue na yung plaka. Kahit mali, hindi kami makareklamo kasi natanggap na ang plaka. Ay, eh, papano yan, brother? Hepe, three days siyang hindi nagtrabaho. Pamilyado, single parent. Oh. Ito, Hepe, kaya talaga ipinapakita pinapakita ko to encourage other motorists na kapag may problema sa huli, magsumbok sa amin para maitama. No? at ito naman, matagal na natin ginagawa. Advocacy ito eh, Hepe. Yes, sir. Oo, oh, oh. kilala mo naman ako. Hindi naman ako milyonaryo. <laughs> oh. Thank you po, Colonel. Mm. Sige. Okay na lisensya mo. Kahit kulang nabawi mo naman, dalawang libo. Ano? Maraming salamat po. Oh, Hepe. Okay. Thank you. No problem, sir. Ikaw nang bahala. Thank you, sir. Uh, usapang public service. Yes, sir. Yes, sir. We are hoping na bibigyan mo ng appropriate action to. Yes, sir. Otherwise, ikaw ang aaksyonan ko. Ihingin ko na rin yung contact number ni sir. Para Sige po, sir. Para makuha namin yung malaman namin kung nasan talaga yung plaka niya. Ito, wala na rin namin siya. Para mm -hmm. it's either ko maki ako na may pupunta naman kasi sa central office. Don tomenya Selamat ya, Bimber, selamat <tell> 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 advice Brother, papayuhan ko ito si ang sister at si mom. Huwag kayong poporma ng ganyan sa... Ingat po kayo. Uh, ng tiyan, uh, bawat masikit, malusutan, marating lang ang lugar na dapat ang pagkain, serbisyong nakalaan Para sa mga tiyan. Ang kailangan kong pagsilbihan napili kong hanap buhay makipagsapalaran